Patuloy naman ang isinasagawang clean-up ng mga otoridad sa Boracay Island matapos ipinatupad ang pagpapasara sa isla kahapon. Isa sa pinoproblema sa ngayon ng D E N R o Department of Environment and Natural Resources ay ang mataas na coliform content sa dagat dahil ipinasara na ang mga tubo o kahit na ipinasara ang mga tubong naglalabas ng dumi mula sa mga establishmento sa isla. Mula rin sa Boracay Island, ito ang balita ni Lalaine Moreno live. Lalaine, go ahead.
Yes, Attorney Reg, magandang gabi. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matukoy ng Department of Environment and Natural Resources kung bakit mataas pa rin ang content na o coliform content ng tubig sa Bulabog Beach kahit sarado na ang drainage outfall. Kaya naman iniutos ni Environment Secretary Roy Cimatu na idaan na lang sa treatment plant ang lahat ng tubig na lumalabas sa drainage pipes upang masigurong bumaba ang coliform content. Ito ay bahagi ng bagong strategy ng D E N R upang maabot ang milestones sa loob ng tatlo hanggang apat na buwan sa soft opening. Samantala, kahit sarado na ang ilang mga establishmento sa isla, ay patuloy na imomonitor ng D E N R ang mga ito. Isa sa ilalim din sila sa investigasyon at kapag napatunayang unsatisfactory ang kanilang explanation ay pagbabayarin sila ng Pollution at Adjudication Board ng mula sampu hanggang isang daang libong piso kada araw. Nasa dalawampu't apat na establishmento ang iligal na nakakonekta sa drainage system, samantalang one hundred ninety-five naman ang hindi nakakonekta sa sewer line. Iginiit naman ng kalihim na dapat ay taasan na ang sinisingil na environmental fee sa mga turistang pumapasok sa isla kapag muli Muli na itong binuksan sa publiko. Ito ay upang masubsidize ang gastos sa drainage water treatment. Ang Boracay Island Water Company at Boracay Tubig System Incorporated ang inatasang magsumite ng resolusyon sa Malay Local Government Unit upang makuha ang pondong gagamitin. Sa ngayon, seventy-five pesos ang binabayaran sa environmental fee at posibleng madagdagan ito ng sampu hanggang labing limang piso. Samantala, Attorney Reg, kung makita natin ang sitwasyon sa kahabaan ng four kilometer na White Beach dito sa Boracay Island ay wala na ngang masyadong mga residente at mga turista na nandito. Lalo't uh, nung nagsimula ng ang uh, closure kahapon ay wala nang masyadong uh, pumapasok, lalo na pinagbabawal na ito sa mga turista. At lalo na itong part na nasa aking likuran ay kasama ito sa sinabi ng interagency na bawal mag-swimming. So ang part ng uh, swimming area ay dun pa sa banda ng Willis Rock. Balik sa'yo, Attorney Reg.
Lalaine, uh, tanong ko lang, no, doon sa na-discover nila na mataas pa rin yung coliform content dyan sa Bulabog uh, Beach, uh, paano at ilang buwan ba na mapapababa itong coliform content ang ine-expect ng D E N R? Na may nasabi ba sila tungkol doon?
Hmm.
Yes, Attorney Reg, ang plano nga ng D E N R dapat uh, within uh, wa, uh, three to four months dapat bumaba na itong coliform content upang maabot nila. Kasama kasi sa, sa six, sa six milestones na tinuring ng uh, Boracay Interagency Task Force itong pagpapababa sa coliform content sa Bulabog.
Okay. Mm-mm.
So dapat within three to four months ay uh, mapababa nila itong coliform content. Kasi sa ngayon umabot na sa forty-seven thousand four hundred sixty most probable number per one hundred milliliter ang uh, coliform content sa Bulabog. Samantalang ang normal naman na content dapat ng seawater para sa mga swimming at ilang uh, human activities ay nasa one thousand most probable number per one hundred milliliters. So kung titingnan natin, mataas talaga sa ngayon ang coliform content dyan sa parte ng Bulabog Beach.
Oo, four times ang taas nga. Sige, maraming salamat, Lalaine Moreno, nag-uulat ng live mula sa Boracay Island.